Ang makikita mong babae ay alam mo bang dumaan sa isang bintana palabas ng kanyang apartment? Marami ang mga taong nagulat dahil bakit doon lumabas ang babae na ito imbis na sa main door. Pero kapatid, bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Ang makikita mong waiter na ito ay magsaserve lang sana ng wine sa mga customer. Habang siya ay naglalakad, natumba ang mga basong may lamang alak. Napahinto ito sandali at sa sobrang buwisit niya, sinipa niya ng malakas ang wine rack at ito ay nawasak, dahilan para magkaroon siya ng mas malaking problema. Ang sales lady naman na makikita mo ay todo ang sayaw kahit naka-on duty. Siguro nagtitiktok ito habang walang customer. Yun nga lang, biglang may dumating na isang lalaki. Noong una, hindi ito napapansin ng babae at patuloy lamang ito sa pagsasayaw. Maya-maya pa, napatalikod ito at doon niya napagtanto na may nanunood na pala sa kanya. Hiyang-hiya ito at halos hindi makapagsalita. Alam ko minsan sa buhay mo, ginawa mo na ang ganitong klaseng trip. Yun nga lang, matibay ang buto ng mga Pilipino at hindi ito natutumba basta-basta. E etong si ate, parang hindi kumain ng isang araw dahil noong tinulak ito ng bahagya, bigla itong natumba sa lapag. Panoorin natin. Sa video naman na ito makikita ang isang lalaki na may nahanap sa loob ng grocery store na ito. Nung makuha niya na ito, agad itong pumunta sa cashier, hindi para magbayad, kundi para tumakbo palabas. Nanakawin niya sana yung pagkain na kinuha niya. Yun nga lang, mas magaling si ating tindera dahil meron siyang remote sa pinto. Agad niya itong nailak, no choice ang lalaki kundi ibalik ang kinuha niya sa grocery. Sino ba naman ang hindi tatakbo kapag hinabol ng aso? Ang kartero na ito ay mag-aabot lang sana ng sulat sa isang babae. Yun nga lang, pagbukas nito ng pinto, may dalawang naglalakihang aso ang bumungad sa kanya at imbis na kumalma, tumakbo ang lalaki at hinabol siya ng dalawang aso. Sinubukan itong habulin ng may-ari, yun nga lang, nasa kabilang kalsada na ito at yung kartero ay napakatulin tumakbo. Sa kabutihang palad hindi naman ito kinagat, sadyang nangahabol lang daw talaga yung mga aso na yon.
Sino ba naman kasi ang matinong taong magdadrive ng motor sa loob ng isang mall? Ang dalawang lalaking makikita mo ay enjoy na enjoy sa kanilang pagra-rides, hindi sa kalsada kundi sa loob ng isang mall. Noong makuha na ng video ito, ito ay nag-viral at binigyan ng penalty ang dalawang lalaking makulit. At simula nang mag-viral ang video na ito, kinuha ng mga kinauukulan ang lisensya ng dalawang lalaki at hindi na ito makakapag-drive pa kailanman. Sa video naman na ito, hindi ko alam kung nagpapasikat ba ang lalaki na ito or what. Basta bigla siyang tumungtong sa isang kapirasong kahoy at tumatalon-talon pa habang ang mga kaibigan niya ay nakatingin sa kanya. Maya-maya pa, ito ay na-outbalance at yun nga, yung likod nito bumagsak sa kantuhan ng kahoy. Napakasakit nun kapatid, yan kasi masyado kang maligalig at yan ang napala mo. Ang mga kaibigan niya imbis tulungan siya, pinagtawanan pa ito. Iwasan ang pagbebisikleta ng tulog dahil baka matulad ka sa lalaki na ito. Humampas yung mukha niya sa kahoy. Hindi niya ito napansin, hindi dahil sa nakapikit siya, kundi lutang ang kanyang pag-iisip. At sa lahat ng driver dyan, mapabike, motor, truck o kahit anuman yan, mag-iingat po tayong palagi. Huwag tayong tumulad sa isang ito. Ang napakabagong TV na i-deliver lang sana ay naging bato pa. Nagtulong-tulong ang mga taong ito para maibaba ang isang malaking TV. At yun nga, nang ibinaba na nila ito, nagulat silang lahat nang lumusot ito sa ilalim ng karton. Basag ang TV. Nagtinginan na lang silang lahat dahil matik, icha-charge yun sa mga sahod nila. Next time kasi, lagyan nyo ng scotch tape yung ilalim o di naman kaya talian ng straw para sure ball. Sabi nila ang buhay ay parang isang gulong. Minsan nasa ilalim ka, minsan nasa ibabaw. Ngunit ibang klase ang gulong na ito dahil parang may sariling buhay. Galing ito sa isang truck at tumalsik sa isang gasolinahan. Nagpaikot-ikot pa ito bago tumama sa isang kotse at yun, basag ang bumper nito sa likod. Ang makikita mong babae ay alam mo bang dumaan sa isang bintana palabas ng kanyang apartment. Marami ang mga taong nagulat dahil bakit doon lumabas ang babae na ito imbis na sa main door.
Ay teka, hindi pala siya purong babae dahil ito ay isang transgender na Thai at ginawa niya ito para takasan ang mga pulis na humahabol sa kanya. Nangyari ito sa Hong Kong at may ginawa daw itong pagkakamali kaya hinabol ng mga pulis. Isa rin kasi siyang S-worker sa Hong Kong kaya't mainit din ang mga mata sa kanya ng pulis at yun nga, tagumpay naman itong nakababa sa bintana. At marami ang mga taong tumulong sa kanya makababa lang. O ito isa pa, kung kanina sasakyan, ngayon motor naman at pinasok niya talaga ito sa loob ng bahay. Yun nga lang, bigla itong nagpanik at imbes na mailabas ang motor, sumabit pa ito sa gate. Kaya't ayon, muntik pa siyang mapalo ng pala sa ulo. Ikaw kapatid, tatanungin kita, paano kung matrap ka sa parking, ano ang gagawin mo? Tatawag ka ba ng guard para i-adjust ang sasakyan o ang mismong may-ari ang tatawagin mo? Kasi ang lalaki na makikita mo sa video ay imbes na tawagin ang may-ari ng sasakyan ay itinulak niya na lang ito patagilid. Grabe, napakalakas naman ng taong ito, panoorin natin. Ang mahimbing na tulog ng lalaking ito ay biglang napunta sa katatakutan, hindi dahil sa nakakita siya ng multo, kundi may isang ahas na gustong tumabi sa kanya sa pagtulog. Nakaramdam daw siya ng malamig sa kanyang katawan kaya siya nagising. Yun na pala ay ang isang ahas na kamuntikan na siyang tuklawin. Yung tipong magpapark ka lang, tapos may inasikaso ka lang saglit, pagbalik mo, wala ka ng sasakyan dahil ito ay nashoot na sa isang butas. So kapatid, dito ko natatapusin ang video na ito. Maraming maraming salamat. I'm out.